Nagluto nga ako mga idol ng adobo na sitaw mga idol. At ito nga mga idol, oh. Siyempre ang inilagay ko dito mga idol, sardinas. Ayan, malapit na siya maluto mga idol. Siyempre, nilagyan ko yan ng sibuyas, bawang, at paminta. Ayan, siyempre, ang aking ginamit dyan ay Magic Sarap. Nilagay ko siya dyan. Ayan siya mga idol, ano. Siyempre, adobo, alam na mga kaidulan, may toyo yan. Siyempre, hindi ko pa siya nilalagyan ng suka. Ipapahuli ko si suka kapag malambot na si sitaw mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, no, medyo malambot na. Siyempre, bago ko lalagyan ng suka yan, titikman ko muna si sitaw. Ayan. Malapit na mga kaidulan. Pwede na siyang lagyan ng suka. Siyempre, lalagyan ko na ng suka yan. Siyempre nga pala mga kaidulan, para masarap ang ating luto na gulay mga kaidulan. Ayan mga kaidulan, no. Lalagyan natin. Nilagyan ko din siya mga kaidulan ng asukal. Yan. Ganyan ako mga kaidulan kapag nag-adobo mga kaidulan, kahit mapa-chicken, mapa-pork, mapagulay mga kaidulan. Once na nag-adobo ako, hindi talaga mawawala si asukal mga kaidulan. Kahit mga kaidulan nagpapaksiw ako, nagtataka. Yung iba, bakit daw pag nagpapaksiw may asukal? Kasi mga kaidulan, halos yan na mga kaidulan ang aking specialty din sa pagluluto ng mga adobo ang may asukal. Siyempre mga kaidulan, hantayin pa natin ng kunting minuto pa ito mga kaidulan. Siyempre paluluto-lutuin natin si suka. At ayan niya mga kaidulan, saktong-sakto na. At napakasarap na naman ang ating ulam mga kaidulan. Simpleng-simple mga kaidulan, oh. Ayan oh. Napakasimpleng luto sa sitaw. Pero mapaparami naman ang kain mo. Ito na mga idol, at luto na nga ang ating adobo na sitaw mga kaidulan. Oh. Ayan oh. Mm, sitaw. Siyempre, meron tayong bagoong, oh, may kunti pa. Ito ang aking kanin. Siyempre, lalagyan natin, kukutsarain natin to. Saka dito, kakamay tayo, nakaw. Hmm. Paparami tayo nito mga kaidulan. Pag ganito ang ulam mga kaidulan, yummy, yummy, yummy ang kainan. Siyempre, may bagoong tayo. Ayan o, kukuha tayo ng kunti. Kasi napakalat niyan. Hmm. Kasi ito, ilagay na natin dyan. At ayan na mga kaidulan, no. Hmm? Hmm? Hmm. Ayan na. Hmm. Napakadabit sa mga kaidulan. Pag gulay, panalo tayo dyan. Siyempre, mm, sama mo na ako di bagoong. Mm. Talaga naman. Mm. Mga kaidulan, kain tayo. Sabi niyo, napakatakaw ko. Matakot na ako mga kaidulan sa gulay. Mm.
Ganun na mga kaidulan, napakasimpleng luto sa ating adobong sitaw. Pero napakasarap. Hmm, diba? Simpleng-simpleng luto. Pero mapaparami. Talaga naman. Mm. Tara, ayan. Shoutout niya sa lahat ng mga mahilig din sa gulay. Mm. Ganyan lang mga kaidula, napakasimple. Mm. Sarap. The best talaga pag ang kapartner niya sa sardinas. Mm.
Yeah.